Ano ito, pag-offer lagi?
<laughs> Guys, dito na tayo sa malapit.
Kapit tayo makikita.
Uh, umiyak na ng bata, guys. Tweet, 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 tweet. Ang lawak. <laughs> Ay!
Pakita to Kuya Balay.
Hello, may balay.
Kuan ito nila itong karabawan.
Oh, karabaw ana ako eh, ang balay.
Adam,
Di na kang ikong.
Oh.
Kang ikong ito.
Kana-kanay?
Liling. Ha? Farm ito ng karabaw.
Oh.
Kanang pinahimo ito.
Ah.
Pero kay hiraman naman yung uma.
Oh, amo na ira na.
Pero ira ito ira bang boy ang mga tagiya.
Kluwa man ada.
Wala may papel.
Kluwa ito?
Oh.
Amo na kuya?
Oh.
Ay.
Wow.
Madali na.
Madali la di ay.
Madali na.
So, nandito na pala tayo, guys.
Malayo lang kay tagsaan man.
Mm-mm.
Oo, saan man hiya.
Dito na yung ano nila, guys.
Alam ba?
Area. Hello. <laughs>
Ang lang ang
Oh, doon doon na tayo sa ating farm.
So, daanan.
Ah, diyan na sa ating destination.
Bang daw masangit.
Ito yung daanan, guys.
Sa ating destination.
Okay. Ako ang uuna.
Wala hiya kay sa kaon man.
Yeah.
Ay, lagi kape, ay lagi siya pa.
Mm, luwag yap.
Di ay diri nga ka. Di.
Mm.
Kami kung nakakuni.
Ito na kami, guys.
Ha?
Nakapunta na si Jessica dito.
Pwede.
Nakarating na si Jessica.
Hindi ka tugon.
<laughs> So, wow.
Ano ano ito ano?
Yan, Panero.
Ano man?
Okay, may mangga sila dun, guys. So, ito yung ano nila. Bahay kubo. Wow, meron silang ano, guys, langka. Langka sila, guys. Dito naman may mangga. Yan, napagod na sila, guys. Magduduyan na. Ay! Ayan na, guys. So, malapit lang yung mangga, guys. Ayan. Ayan.
Kamo.
Hi, Jessica. Wow. Yan, guys. So, malapit lang.
Uy, sabi daw.
Malapit lang yung mga mangga, guys. Ayan, maabot lang namin.
Guys, dalag sa pangato.
Oh.
Hi.
Ang dami ng mangga nila, oh.
Ano ito pagkakuha ng pagka?
Ayan.
Klase sa kadiri. Ha?
Wow. Ayan na sila, guys.
Ano, duha lang. Hindi makita ba duha ma?
Nanguha na sila ng mangga.
Mapay na makita ma.
Ayan. Wow. Diba? Maabot lang. Ito pa lang yung area nila, guys, oh. Lawak.